Finally, umabot na kami sa community. Ito yung bukana ng community. Ito yung mga kasama ko sa Puso ng Pasko 2023. Ayan. Ayan. After namin umakyat, baba naman ulit kami ngayon. Papunta naman sa mismong school dito sa Sitio Macantog, kung saan titipunin yung mga bata para doon mamigay ng mga regalo para sa